Ito po.
Ito ba eh? Hindi ka mag-iipan eh.
Nagtatanggal na po sila ng mga balahibo. Dito.
May itak na malaki. Tigas na yung buto na ito.
Si Joseph po naman ay nagtitilad na ng karne. Karneng manok.
Pangulam ito.
Pangulam lahat.
Oo, sasama daw yung iyo. Na.
Ito pong tinitilad niya ay pang-ulam.
Yung iyo matanda na iyo.
Yan po si Han. Katulong din.
Ibig.
Ang dami na po silang nalinis. Ang dami po yung nalinis nila. Andito rin po nga pala yung ano, yung talyasin na may tubig na mainit. Yan po nila binubuntog. Yan po si Tibo, yan po yung kakasal.
Yan din na napalagyan.
Ayan pa po yung papatayin nila. Ayan pa po ang papatayin. Madami pa. Ayun pa.
Kumuha ka na. Okay, kilala na doon sa loob.
Tada! Maluha.
Ayan.
Ay, kukuha ko dito yung itim.
At kumukuha na po si Jaden ng manok na papatayin.
Ba, kalahati ng bigat ng akin.
Hindi yan, hindi yan. Patay na rin yan. Hindi lalaki talaga yan.
Ganda-ganda ng itim. Papalit ko doon sa akin. Tilo!
Hindi na lalaki yan. Hindi na. Kaganda na lang.
Parang iba yun. Parang iba yun yung kulay na yun.
Bullet. Huli kang bullet ka.
May iba din pong kulay.
Hindi malala, hindi malala karga doon. Hindi kaya, hindi kaya.
At ako po naman dito ka na Janet ay nagluluto ng leche flan. Ayan, nakon ko na nga po pala yung mga itlog. Meron pa po ako dito babatihin na itlog. Ano po yung gagamitin ko. Andito rin po yung asukal. Yung lalagyan. 120 po ang gagawain ng leche flan. Yan po yung mga gatas. Isang kahon. 40 piraso po yan. Ayan, hinahalo na po natin. Marami pong halo ay mas masarap po pag madaming halo.
Wala pa po yung gatas. Yan po itlog lang at saka asukal pa na ang nailagay ko. Lagyan na po tayo ng gatas. Dito po sa ating itlog. Ayan, maglalagay na po tayo ng gatas.
Gusto ko na, gusto ko kayo sila ah. Adobo, kaldereta o ano. Baka kabuti nga sasalakay. Yung pagkukaluan. Baka kukuha ng kaldereta.
Inaalisa mo yung ano. Ano, bilisan mo na sa eskwela.
No, ano ba siyang mga ginagawa? Kaldereta? Ano?
Ayan, halo na po ulit natin. Ayan, at halo na po natin.
Ha?
<laughs>
Nagtawagan pala ito.
Ating leche flan ang gagawin. Wala ka ng pasok. Pag wala kang gagawin, ako tulungan pag ano ng ahan eh. Ang foil. Tagahati. Yung pantakip dito. Foil lang pantatakip, hindi plastic. Ano pa yung halo. Yung pabang na doon ah.
Ang dami pa.
Dito pa na. Yung gigilit ng ano.
Ayun pa yun ah.
30 daw yun nasa kabila. Oh.
Tayo tayo na, mga Fidel.
Pag ayaw mo sa kabila na, hindi 30 na lang.
Kasi tumuli. Na.
Main ko kalata.
Ito pala yung tatay ni Iyah.
Hindi na kilala.
Hindi ko nakilala.
Hmm?
Ayan at madami na po silang na tanggalan ng balahibo.
Ay, kaya pala nga.
Fidel, tayo tayo.
Wow.
Si Diyos lang may nagtatanggal ng bituka.
Kaya ako inaanak kilala mo.
Kain na na po.
Kain na po.
Si Ninong nakain na. <laughs> Ang ulam ay sinigang.
Makikita pati yung aking subo.
Ah, yan, gaulo ng pusa. <laughs> Kaya
Sinigang na pinaksiw ba ito?
Pinaksil. Pinaksil na ba ako?
Pinaksiw na bangus. Yan, si Ninong nakain na at saka si Karto.
Sa ano kami? Peter, Marto.
Ha?
<laughs>
Magi
Oo, kakmali pa sila.
Yan, si Jason. Tatay ni Iyah.
Yung ano, master. Yung ID kita.
Ano pang kanin? Mm.
Lagi mo nakalit ng bata ito.
Yan po si Kuya Levi's.
Okay, kami ka na sino kita.
Mm.
Nakita.
Ano kayong ulam?
<laughs>
17 kilos ko na.
Ayan, pagkatapos pong kumain, nag-aalis na naman po sila ng mga balahibo.
Naawat.
Nilalagyan ng tubig.
May tubig pati diyan, may pagtabo ako nilagay doon ay.
Ito na nga po pala yung first batch natin sa pagluluto ng leche flan. Hindi pa po nakakasaklang at hinahalo pa po natin ng ayos. Natin na pong pinagmix ang mga ingredients ng ating leche flan. Kailangan lang po natin ayusin ang halo. Saka po natin ilalagay sa lanera. At tayo nga po pala ay magsusunog din ng asukal. Mamaya ko po papakita sa inyo kung paano magsunog ng asukal. Ayan, mag-umpisa na po tayo magsunog ng asukal. Ayan po, mano-mano po ang pagsusunog natin ng asukal. Yun na nga po pala ang nasunugan kong asukal. Lanera. Ayan. Isa pong kutsara, bawat isang lanera. Isang kutsarang asukal. Ang ilalagay po natin. Mano-mano lang po yan, pagsusunog. Ano po ating sinusunog na asukal. Update ko na lang po kay mamaya pag natapos na po lahat ng pagsusunog ko. Hindi ko po maisa-isa. Kaya kasi sinusunog. Asukal sa lanera. Ano po. Update ko na lang po kay mamaya. Okay. Yan, naglalagay na po tayo sa lanera ng ating kinalaw na itlog na may gatas. Nasunugan na po natin ng asukal yung lanera. Ayan, nagsasari na po tayo dito. Nasari na po natin.
Takloban na po natin ng foil ang ating lanera para hindi po malagyan ng tubig ang ating leche flan. Ayan po, at naisaklang na po natin ang ating leche flan. After 45 minutes ay luto na po ito. Ngayon na lang po ang apoy natin para po hindi siya magbubbles o magbula. Ayan, at aahunin na po natin ang ating leche flan at luto na. Wow. Luto na po ang ating leche flan.
Salita ka muna.
Ayan po, sinasalin na po natin sa tub ang ating ginawang leche flan.
Ay, ay, napulutan yung masarap. Ay, huwag mo isasama yan.
Asan pa isa? Wala na. Ayan po, ito pa lang. Ano po yung isang baboy na hati-hati na. Ano naman iyan?
Ito yung gagawin kalinawan.
Ah. Tangilis na rin po si Josar. Gagawin daw pong pangkalinawan. Ano naman loob ng baboy.
Saka ako ah.
At nandito rin si Tio Rading. Katulong po nila. Si Jason.
May laman?
Nga po pala yung talyasi na pinag-iinitan nila ng tubig. At may atay na din po dito. Ano po naman ito? Baga.
Baga at saka atay.
Baga at saka atay. Yan, titingnan po natin dito yung dalawa pa pong kakatayin. At apat nga po pala iyon. Ito ah. Ito pa.
Oh, yung dalawang.
Dito po pong dalawa ang kakatayin pa po nila. Yan. Bali po apat. Apat lahat po yun.
Yan, eh,
Yung pong dalawa ay nauna na po sa bayan at ipapalitsyon po. Hindi ko na po nakuhaan iyon. Yan po, may inahin pa po dito ng dalawa. Buntis ba ganyan? Ay, isa.
Buntis din.
Pareha po pala itong buntis. Itong dalawang inahin nila.
Buntis parehas. Po yung ating sinaklang na
Mainam baga. Mainam.
leche flan.
Wait lang.
Tatlo pa pong saklang. Yan, ikatatlo po yan. Tapos may dalawa pa pong saklang.
Nandun na si ate.
Talaga naman po makinis ang aming gawa. Alalay lang po ang apoy na yan. Ang makinis. Ayan, natin na po ulit yung ahon. Pangalawang saklang na po ito. Ang ating leche flan na ito. Yan, okay. At nagmamarinate na po sila. Sinilang malo. Ayan po, nagmamarinate na. Ito po ano, karning kalabaw. Karning kalabaw po. Kanila pong minarinate. Lipstick daw po ito. Ito buto-buto. Ano pong gagawin di yan?
Baki lechon na may kawali.
Lechong kawali.
Ay, Marta, ay!
Lechong kawali daw po.
Nanay, ano ito malaki dito ah?
Yan na po yung mga gulay at saka mga rekado po nilang gagamitin. Magtitilad na din po dito.
Oh, pista na kayo.
Ayan po.
Ay,
<laughs>
Ayos pa. Nilalait na nga si Ching.
Yan po't nakamarinate na po sila.
Uy! Isa ba kay nanay? Ha? Isa yun? What the? Ikaw? Wala.
Pang-pina.
Ano po yung mga
Naka-pina
Meron din po dito chicken, yung kaninang kinarne.
Wala pang giling. Babato ano? Yung sino na sinasabi yun?
Yan po yung handa ni Tibo sa kasal.
Wala ng bahay. Hindi wala yung bahay na.
Tapos na po natin gawin lahat ng ating leche flan. Ito nga po pala ay handa ni Percival sa kasal bukas. Yan po yung pinakang dessert nila. Yan po ay lahat ay 120 piraso po yung nagawa ko. Sa ref ni Janet, yung magkakasya lang po ilalagay namin dito. At yung pong iba ay dun sa kabila.
Yan.
Yan na po yung aming naisilid sa ref ni Janet.
33 yan.
Ilagay na po natin sa ref yung ating leche flan. Yan po, hinuhugasan na yung mga manok. Pinapatulo na po nila. At yan po yata ipa-fried. Pang-fried po yung mga yan. Yan po si Ninang Malo at saka si Tia B. At doon naman po may nagluluto rin. Maulan po dito.
Ah, yung pala yun, yung
Yan, nagageta po si Ninang Malo ng ubod. At magluluto daw po ng lumpiang hubad. Kaya tinawag na lumpiang hubad.
walang damit.
Bising-busy po sila. Gabi na. Ang dami pa rin niluluto.
Lumpiang hubad.
Sa YouTube.
Yan, natakaluto na po sila ng hamonado. Kaya daw po na yung may ukap pinapalamig po.
Sa akin eh, kung sino-sino na lang ang nalabas sa akin cellphone.
Hindi, pagka inalike ko, lagi nalabas yun.
Pinapalamig.
Tapos ay naglang
Facebook.
At yung iba po sinangkutsa na po nila.
Nagkakape pa yun eh.
At bukas pa po nila lulutuin ito. Sangkutsa lang po muna, ayan.
Ay nga!
Saka rin po yung mga taba.
Naloko kita eh.
Yeah.
Si Aldo.
Bukas pa po lalagyan ng mga rekado. Saka yung karneng kalabaw.
Sabi sasahin ko doon sa Bilya eh.
Ayan. Ano po yung gulay pa po.
Sabi, extra daw lang yung asawa ni.
Si ate nagluluto ng mani.
Ah, yung asawa nito.
Tuloy nga ba yun?
Oo, mas yun.
Ano po gagawin din?
Oo.
Wala lang kakainin.
Eh, sabi
Ito siya ng mani.
extra daw lang eh, parang daw nileksan ng sundalo. Pito.
Ayan po.
Isang buwan na yun eh, ano ko na dahil sabi eh, extra daw si Palo. Ano, ibig sabihin. Sabi ko si Alfred doon, tapos ay man itong si, pangalan ni Eugene, bumali ng bumali, at tapos hindi na pumasok.
Ayan, naghiwa na rin po sila ng mga gulay.
Ay, pinapapasok si Aldrin, ay si Aldrin naman ay,
Saka mga rekado. Nakagayat na rin po sila.
pag ganito lang pala ako ng
Bawang at saka sibuyas.
At tayo ay ang pagkakain ay talaga ating manok sa gabi.
Yan pa po yung mga sibuyas yan ang ginagayat.
Ay, tapos ngayon, may nagsasaing na sabi abroad doon.
Parang pag-upload nga lang.
Ay, awan, pinapabalik.
Tingnan?
Buksan mo yung kumana.
Ang tawag dito?
Yan, yan.
Sa?
Yan, ang buksan mo ang
Yan pala. Ito pa.
Oo, nakakuha na.
Ang tawag dito?
Hardinera.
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 Ba't tinawag na hardinera?
Akala nera eh.
Ah, <laughs> hardinera daw po tawag dito.
Kung kuya.
Ah, ang katito. Nagbabalat pa rin po sila ng singkamas.
Hindi naman yung item. Kaya ka na rito.
Singkamas.
Mabilis lang ang oras. Ilang oras lang
Wala na
Panlok din po
ito.
ito.
yan sa lumpiang hubad, yung singkamas. Nag-uumpisa na po silang magprito ng manok.
Ay, nakalabas na sa ospital?
Ayan.
Ang batang vlogger.
Ito na po.
O, ano't mabaho ang iyong pandikit?
Ito.
Sabi ko magdinalo yung mabaho. Wala na amoy.
Sarap.
Fried chicken.
Marami po pala silang ipiprito. Ayan pa. Saka pa po iyan. Ah, ito po. Marami pong pang-fried.
Wala ka natagbo.
Ito po ipiprito nila. Marami pa.
Ano mali ito nakabigay ka kahapon? Ay,
Yan, nagpiprito rin po si Tia ng manok dito. Ano po ito? Menudo? Luto na po yung menudo nila. At may mani rin po dito. Panlagay yata po ito sa lumpiang hubad.
Wala.
Ano po? Wala daw po silang tulog. Puyat na. Antok na. Ano pa po? Yan, nakaluto na rin po sila ng beef steak.
Wala. Ay, talagang mamamay.
At may binalot din po dito ng bangus. Bangus na rin. Bangus.
Ay, bawal ang mga Ika.
Yan, dito po pinapagulong yung manok bago iprito.
Kain ay kaunti lang.
Ito, wala pa po silang tulog.
Eh, pag bumaba naman ang sugar, ay lalo kang manghihina. Di ba ka?
Wala pa silang tulog.
Ay kahit kada pag ano, nagpapaano ako ng sugar para ako
Puyat na.
Ano ba ang
Aba, yung una kong ano, ano ako, nasa 5.
Na. Ayan, magbubuhat po si Tiyo ng yelo punta sa court.
At madami na po sila naprito. Ayan, nakalagay na po sa kahon. Silang lahat. Lahat sila ay busy sa paghahanda at pagluluto. At yung iba po ay maghahanda na po ng kanin. Ayan. Ang ilalagay po doon sa may estero ay kanin. Hindi pa po tapos.
Tapos na yan, anak, ah.
Marami pa. Marami pa po naluto.
Maisa lang ito at nang madali. Ay, ay.
Kailangan, gulo, yung kawaling isang muna.
Hindi ko na kanina.
Siya na
Bye. Luto na po yung ating lumpiang hubad.
Alin? Kain ah. Nasaan ah?
Ano yan?
Uno.
Sauce.
Sauce ng...
Sauce ng gulay.
Akin na yung kuwan!
Lumpiang hubad.
Hindi. Hindi yung isang talyasi.
Yan, sauce daw po yun ng lumpiang.
Isa sa... Ay, lagay, yan siya, may mantika.
Yan daw po yung ano, sauce ng lumpiang hubad.
Dagdagan ko pa ng mantika at maluyan eh.
May naghiwa rin po dito ng lechon. Lechon kawali po baga.
Ano kaya isarin muna natin iyan? Ay, na kayo ko na.
Wala po talaga silang tinulugan.
Hindi nilagay.
Ay, gayon. Hindi ko konti. Ano yung dadagdagan mo pa?
Wala na? Oo.
Dami pa po isasakla. Dami pa piprito nila. Nagsaing na nga po pala sila ng kanin. Ilang saklang na yan?
Pantatlo.
Talyasi po ang ginagamit nilang pang saing. Dahil nga po ay kasalan, ay iyan po ang kanilang saingan. Sinasali na po sa estero yung kanin.
Tayo na hilaw.
Para po hindi kaagad lumamig. Yan po nila inilalagay.
Pugi-pugi naman ni Kirby.
Lalagyan na po niya yung mga soft drinks dito sa tawag dito?
Drum.
Sa drum. At lalagyan po ng yelo para malamig. Ayan. Sa loob. Lalagyan ng yelo para malamig mamaya. Nilagyan na nga po pala ng yelo sa ibabaw. Ayan. Lalagyan po niya ng tubig para daw po madaling lumamig. Ayan. Pay-pay pa sila. <laughs>
Huwag mo i-focus sa sauce, baka mo tuloy niya.
Sabi.
Mga ano. <laughs>